Dumating na po ang ating namili ng pagkain. Ano kaya ang
2 kilong, 2 kilo kalahati yata.
Are, kasiling, 2 kilong bigas pala at kalahati. Ah, ubos kaya natin to. May magkakain ng isang ano ito.
Kasi hindi, dalawa salang, dalawa salang.
Luto adobo. Adobo, luto adobo.
Para mabilis.
Mga panrekado natin, sibuyas, bawang, may paminta, may betsin, at saka may toyo. At hindi mawawala itong pampagana, sabi ni Ambo. Ang siling ng lalaban. Yan ang ating mga sponsor. Nagpangipangita uli ho. Nung isang araw namin kasama sa pagkain, eh, siya huli namin kasama ngayon at wala din mga dating, hindi kakain na lang. At tapos na ang birthday. Puro birthday. Ang binili ho nilang pang-ulam ay liig ng manok.
Huwag sabihin liig, manok, mata manok.
Manok. Ah, sige, ang binili daw hong ulam ay manok, sabi ni Kabunilo.
Manok.
At siya na daw magagayat na rin bawang at sibuyas.
Oo.
Papakitaan ko kayo na kung gaano kagaling na magayat.
Oo, mamaya hiwa. Vlog.
Hindi may hiwa, oh. Ano? Alin?
Eh, madam nga ito, madami
Okay lang yan, yan.
Alin?
May himayang bawang. Yan, papakitaan na kayo. Oh, Kinagayan lang pala ho yun.
Yan. Yan.
Tapos saka alisin ang balat. Ay, maganda nga ang pagkagayon. Saan nyo natutuhan niya, Kabunil?
Sa yan. Sa Facebook.
Facebook. <laughs> Sa Facebook din pala natutuhan ang paggagayan. Oo.
Sa abroad ko ito natutunan.
Sa abroad.
Sa Los Angeles.
Aba, sa Los Angeles pa. Guys, dito sa amin ay tulong-tulong pagkagarning magtatanghalian. Ako lang ho ang di natulong. Gawa nang ako yung nagkakamera eh. Ang ating bossing, napakasipag. Siya nang bumili, siya pa naglilinis. So, Yan.
Wow.
Yan ho. Ninuhugasan muna ring liig ng manok. Liig ng manok, nililinis ho. Ay, gayak na. Ari naman guys, yung aming sinaing. Isinalang na ni Pugo. At napakadami ho namin panggatong dyan. O yan. Tapos ayun pa, nakatambak oh. Yan pa ho, mga panggatong.
Eh, walang dahon.
Hindi mauubos. Ah, hindi pa ho. Magdadahon agad. Guys, nakasalang na. Dapat, gayat na ring bawang. Ay, napakagaling nga natin maggagayat. Sibuyas naman.
Ba, nalimutan daw yung Coke? Ah, eh, nalimutan. Yun yung Coke sa motor.
Alin Coke?
Bali,
Ay, di man nagko-Coke yun.
Eh.
Kung Royal. Pakitaan niya isa.
Tapos na.
Oo, ha? Nagsasandok na po si Kasining ng kanin dito sa aming dahon. Ay guys, oh, napakahaba ng aming dahon. Napakadami ho namin yung kakain. At aring sinasandok na rin ho, Ay pag nailagay din sa dahon, magsasaing pa ho uli, isang saing pa ho. What? Pagka garni wala masyadong ginagawa, ay talagang nakakagutom. Tapos lalo, ang panahon nyo ngayon ay naulan pa, oh. Medyo maulan na ang panahon. Guys, oh, naulan na ngayon. Kaya kailangan ni madaming makain para hindi lugi. Yan, sinadlok na. Sinadlok na. Magsasaing pa ho, isang salang pa. At ang nabili hong bigas ay 2 kilo't kalahati. Luto na po itong ating adobong liig ng manok. Kakain na po ang mga kabugnoy.
Lubot na ang
Oh, ang usok ng tapahan, guys. Oh. Para kami nasa ano, alapaap.
Oh.
What? Na.
O, dito tayo, oy. Oh, sarap na naman buhay. Ayan, ma'am.
Kain na naman.
Kaya, sandok ng ulam.
Na, lagyan na ng ulam, ate si Kabunel.
Hindi yan. Hindi yan, lagi.
Saka si Kaani.
Gitna mo lagay at sa gitna para sa
Yan guys, sa mga kakain niya yung tanghalian. Yan, mga pahinante.
Oy, kaya kayo!
Ang nagsasandok kay si Pugo. O, are, kagigising lang nitong ating bossing.
Alam mo,
Bossing Ambo, ito yung may birthday no isang araw. Siyempre, ang aking father. Yan, are po ang nagluto, ang aking paring baki. Quality quality yan, oh. Kain po tayo, guys.
Wala kayo. Ang malamig.
Kain po tayo, guys. Sarap.
Kaya.
Siyempre.
Wala lamangan natin. Pare-pares liig yan.
Oh.
Luto na.
Mm.
Oh.
Init, init, init.
Patay sabaw. Ah, sabaw.
Yun, salamat pre.
Oh, ay, kaya. Bigyan bata.
Kain po tayo, guys. Napakasarap ng aming tanghalian. Narot agawan.
Oo. Yan. Bayang, oh. May sabing kanin lang, pag maganda kanin.
Iba talaga ang luto na kumpare, quality. Hindi makakain na kumpare Julius, oh.
Kainit nga.
Aking huling hango. Nagdala ka ng payong, parang di uminit, ano? What?
Tari.
Guys, tingnan nyo naman oh. Aming kainan oh. Umalis ako ng kaunti doon at ako yung nagkakamera. Ayan.
Busog na po.
Ah, hindi pa ako busog. Gutom pa. Ako hindi pa nakain ko. Are, taga Batangas. Ang poging-pogi ng Batangas. Okay, kain lang kayo, kain. Titiran niyo ako ah. Shoutout nga pala kay Jamos, tsaka kay na Oliver. Lalong-lalo na daw sa kumpare ni Paring Julius. Si Paring Randel. Kain tayo, mga katropa.
Live lang.
Umabot na, oh. Sarap.
Kain pa, oh.
Ang kanin ito. Ang sarap, oh. Pepper sa ngayon. Ito, guys.
Hindi ka doon po ba? Hindi makabkap, oh. Ang ngipin.
Lalo na kung nagluto nito si parang Julius. Ang sarap nito.
Hotdog.
Nasaan kasi Pugo? Hindi kami niya binibigyan.
Ayan, si Pugo. Yan, kakaunti ang ulam.
What? Pala, Pugo, Pugo na naman.
Hindi magamas.
Guys, ito pinakamalaman sa parte ng manok, liig.
Dami pa, oh.
Sarap.
Ah, dalawa na po kami magkalaban.
Tatalunin ko yan. Nautay pa, nautay. Sarap. Guys, tingnan niyo naman kinainan, oh. Ha? Minom ng tubig. Nabusog inyo kabugnoy. Guys, hanggang dito na lang po aking video. Sana po inyo nagustuhan. Kung inyo po nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po ang inyong kabugnoy. Paalam!